Si Marisela Botello Valdez ay isang dalagang may pagnanasa sa buhay tulad ng karamihan sa mga taong kaedad niya. Siya ay mahilig magparty kasama ng mga kaibigan. Noong October two thousand twenty mula sa Seattle ay tumungo si Marisela papuntang Dallas, Texas para makipagkita sa kanyang dating boyfriend na nanatiling kaibigan niya matapos ng kanilang hiwalayan. Pagkatapos niyang magpalipas ng weekend sa bahay ng kanyang ex, ay nagdesisyon si Marisela na pumunta sa Deep Ellum area para uminom ng mag-isa. Sa kuha ng C C T V ay nakitang umalis si Marisela sa isang bar na Select Start sa Deep Ellum Entertainment District. Lugar na kung saan ay may napakaraming mga bars at restaurants. Kasunod noon ay hindi na ulit nakita si Marisela. Napag-alaman na nung lumabas siya sa Select Bar ay kasama niya ang thirty-one-year-old na lalaki na nagngangalang Charles Beltran na nakatira lamang sa kalapit na lugar ng Deep Ellum. Si Charles ay madalas ding pumupunta sa Deep Ellum District at doon sila nagkakilala ni Marisela. Agad sila nagkamabutihan at sa balita ay may nangyari kaagad sa kanila sa sasakyan ni Charles nung gabing yon at dinala niya ito sa kanyang bahay. Maraming nagsasabi na ang Deep Ellum ay hindi ligtas na lugar lalo na sa mga babae. Kaya ang nakapagtataka bakit lumabas si Marisela na mag-isa nung gabing yon. Wala siyang kakilala sa lugar o kahit na isang kaibigan man lamang, maliban na lamang sa kanyang dating boyfriend na hindi niya rin naisama. Si Charles ay may ka-live-in na isang fifty-seven years old na si Lisa Dykes. Sa mga nakakakilala kay Charles at Lisa ay sinasabi nilang hindi naman ganun kaseryoso ang relasyon ng dalawa. Gusto lamang umano ni Lisa na may kasama siya na batang lalaki. Si Lisa ang nagbabayad ng lahat kasama na doon ang bahay kung saan sila tumira ni Charles. Siya din ang nagbabayad ng sasakyan ni Charles. Si Lisa ay nagmula sa Kentucky at lumaki sa napakakonserbatibong pamilya. Siya ay lumipat sa Florida at nagtrabaho bilang paralegal sa law firm para sa mga personal injury claims. Doon niya nakilala ang kanyang pangalawang asawa na naging kliyente niya. Na-in love sila sa isa't isa at nagpakasal noong nineteen ninety-nine. Ang kanyang dating asawa ay nagmula sa Middle East. Kahit na Kristiyano si Lisa ay natuto siyang magsuot ng damit na pang-Muslim kahit na hindi naman siya pinilit ng kanyang asawa. Katunayan ay sinabi pa sa kanya ng dating asawa na malaya siyang isuot ang gusto niyang damit. Siya ay may tatlong anak, isang babae at dalawang lalaki mula sa unang asawa. Ayon pa sa balita ay sobrang natakot si Lisa sa dating unang asawa nito at ayaw niyang malaman kung saan niya dinala ang tatlong anak. Kaya apektado din pati ang pag-aaral ng kanyang mga anak. Hindi niya ito pinapayagang makalabas at sa bahay lang din nag-aaral.
Di nagtagal ay nag-divorce din sina Lisa at pangalawang asawa nito at lumipat si Lisa sa Dallas, Texas kasama ang mga anak. Sila ay tumira sa rural area na tinatawag na Wilmer. Ang lugar ay napapalibutan ng mga lakes, kahoy at malawak na mga lupain. Pagkalipas ng apat na taon ay doon na nakilala ni Lisa si Charles. Si Nina Marano ay forty-nine-year-old na nagmula sa Pennsylvania at isang abogada. Siya at ang kanyang dating asawa na namatay dahil sa car accident ay nakapagtayo ng dalawang negosyo. Isang pizza restaurant sa Utah at law office sa New York. Si Nina at Lisa ay magkasama dati sa trabaho sa Florida sa isang law firm. Noong February two thousand twenty, apat na buwan matapos mamatay ng asawa ni Nina, ay nagtayo ulit ito ng kumpanya na Empire Law Group. Ngunit nakakapagtaka dahil sa ang kumpanya ay nakarehistro sa pangalan at address ni Lisa sa Florida. Sa pagkawala ni Marisela, agad na kumilos ang mga pulis at nag-umpisang mag-imbestiga. Pumunta sila sa airport para i-check kung nakasakay ba ito ng kanyang flight pabalik sa Seattle, ngunit hindi. Naglabas na din ang mga pulis ng poster sa Deep Ellum sa kung sakaling may nakakita sa kanya. Si Marisela ay biglang naglaho. Tinanggal sa lista ng sospek ang kanyang dating boyfriend dahil sa may sapat itong dahilan na wala siyang kinalaman sa pagkawala ng dating nobya. Katunayan na ito pa ang tumawag sa mga magulang ni Marisela para ipaalam na hindi pa nakukuha ni Marisela ang kanyang mga gamit sa kanyang bahay. May C C T V footage kung saan huling nakita si Marisela noong October five, two thousand twenty bandang one fifteen ng madaling araw. Sa cellphone data ni Marisela ay nakita na nakabukas pa ang kanyang cellphone hanggang four A M ng araw na yon. Ganon din ang nakuhang data sa cellphone ni Lisa, Charles at Nina. Ang kanilang mga location ay parehong nakaping sa Kingston Drive kung saan naroroon ang bahay ni Lisa at Charles. Makalipas ang tatlong linggo ng investigasyon ay unang pinangalanan na suspect si Charles. Si Charles ay nagtago kaya nahirapan din ang mga pulis na mahanap siya. Ngunit ang kanyang sasakyan ay nakita sa New York. Sa loob ng kanyang sasakyan ay may nakitang mga buhok na nagmatch kay Marisela. Gusto din sanang makausap ng mga pulis sina Lisa at Nina, ngunit hindi rin sila mahanap dahil sa nagtago din ang dalawa. Noong pinuntahan ng mga pulis ang bahay nina Charles at Lisa para suriin, ay nakita nila ang bagong linis na carpet. Doon ay nagduda ang mga pulis kaya sinuri nilang mabuti ang likod ng carpet. Doon sila nakakita ng brown at pulang mantsa. Kumuha sila ng samples at nagmatch yon sa D N A ni Marisela.
Malinaw sa mga pulis na may kinalaman ang tatlo sa pagkamatay ni Maricela. Nakakuha din ng bagong cellphone data ang mga pulis. Nalaman nila na isang araw matapos mawala ni Maricela ay pumunta si Nina at Lisa sa makahoy na lugar sa Wilmer bago umuwi. At ang lugar na yon ay nalaman din na sa harap lamang pala ng dating inuupahang bahay ni Lisa ng apat na taon bago ito lumipat sa Kingston Drive. May tatlong suspects na ang mga pulis ngunit hindi nila ito mahanap at hindi rin makita ang katawan ni Maricela. March twenty-four, two thousand twenty-one, may natagpuan na labi ng tao sa Post Oak Road. Ito ay nakita ng isang naglalakad na babae. May layo itong fifteen miles mula sa Dallas. Ang bangkay ay kalauna na kinumpirma na si Maricela. March twenty-five, two thousand twenty-one ay naaresto si Nina sa Miami, Florida. Siya ay kinasuhan ng capital murder. Dalawang araw lamang ang lumipas matapos mahuli si Nina ay nahanap din si Lisa sa Orange County. Di nagtagal ay nahuli din si Charles sa suburb area ng Salt Lake City. Ang nakakagulat pa na kwento ay nalaman din na si Nina at Lisa ay nagpakasal habang nagtatago. Nakapagpiyansa si Nina at Lisa ng tig five hundred thousand dollars kada isa. Ngunit si Charles ay hindi kaya naiwan itong nakakulong. Kaya marami ang nadismaya sa kung bakit pinayagan makapagpiyansa ang dalawa habang nag-aantay ng kanilang paglilitis, samantalang sila ang mga prime suspects. Nagtago ulit ang bagong mag-asawa na sina Lisa at Nina, kaya nag-umpisa ulit ang manhunt. Matapos ang joint investigation kasama ng F B I, ay nahuli ulit ang dalawa noong February twenty-seven, two thousand twenty-two. Sa pagkakataong yun ay binigyan na sila ng napakataas na bail na umabot sa four million dollars kada isa. Napaka-imposibleng makalikom pa sila ng ganong kalaking pera, kaya sila ay nanatili sa kulungan habang nag-aantay ng kanilang paglilitis. Sa unang araw ng paglilitis ay nagpresenta ang mga pulis ng mga ebidensya, gaya ng three hundred voice recordings, mga larawan at videos na kailanman ay hindi nakita ng prosecution o defense. Kaya biglang inihinto ang paglilitis. Kasunod noon ay nagpatawag ulit ng hearing ang prosecution noong March two thousand twenty-three dahil sila ay naniniwala na naging bias ang judge sa pagpahinto ng unang paglilitis. Paliwanag niya na hindi siya naging bias. Binigo lamang siya ng mga pulis sa pagpresenta ng mga ebidensya na hindi ipinakita bago nagsimula ang formal na paglilitis. Dahil doon ay itinanggal sa judge ang kaso ng tatlo. Napag-alaman din na ang judge na ito ay tinanggalan din ng halos one hundred cases dahil sa pagiging bias sa pagdesisyon sa mga nakaraang kaso. Kaya nag-umpisa ulit ang paglilitis sa pamumuno ng bagong judge. Si Nina at Lisa ay dati nang may relasyon matapos mamatay ng asawa ni Nina. Sila ay nagsama ngunit si Lisa ay gusto rin ng may karelasyon na lalaki na hindi naman tinutulan ni Nina.
Doon na pumasok sa kanilang buhay si Charles na kalaunan ay sumama pa sa kanila sa isang bahay. Noong gabi na nakilala ni Charles si Maricela ay dinala niya ito sa kanilang bahay. Pinuntahan ni Lisa sa kwarto si Charles para i-check kung nakauwi na ito at doon niya nakita na magkatabing natulog sina Charles at Maricela. Doon na sobrang nagalit si Lisa. Kumuha ito ng kutsilyo at agad na sinaksak si Maricela. Agad na nagising si Charles at nakita pa niya ang ginagawa ni Lisa kay Maricela. Makailang beses pa siyang sumisigaw kay Charles na makailang beses na niyang sinabi na huwag magdala ng babae sa kanilang bahay. Pumasok din sa kwarto si Nina pagkatapos ng nangyari. Nung nakita ni Charles na wala ng buhay si Maricela ay agad itong tumakbo palabas at umalis. Ayon sa defense attorney ni Lisa ay hindi niya sinadyang patayin si Maricela. Dahil kung tutuusin ay wala namang kaseryosohan ang kanilang relasyon ni Charles kaya wala siyang rason para magselos. Ngunit sa testimony ng hairdresser ni Lisa ay sinabi niya na nagulat siya sa malaking pagbabago sa itsura ni Lisa. Nagpaikli ito ng buhok at nagpalagay ng tattoo sa katawan at nagpa-facelift surgery pa. At naniniwala siya na kaya ginawa yun ni Lisa para ma-please si Charles dahil na rin sa malaking agwat ng kanilang edad. Nung napatay na ni Lisa si Maricela ay umalis si Charles at pumunta muna sa bahay ng kanyang ex-girlfriend. Bumalik lang ito sa bahay ni Lisa nung tinawagan siya na maaari na siyang bumalik. Yun pala ay naitapon na ni Lisa at ni Nina ang katawan ni Maricela at nalinis na din ang bahay. Sampung araw matapos ang pagpatay ay nagdesisyon sina Lisa at Nina na mag-impake para tumakas at magtago. Sumama umano sa kanila si Charles dahil alam niya na kahit anong paliwanag niya hindi maniniwala ang mga pulis na wala siyang kinalaman sa pagpatay dahil siya ang huling taong nakitang kasama si Maricela. At namatay si Maricela na katabi niya at sa kwarto pa niya. Matapos lamang ang ninety minutes na deliberasyon ay napatunayang guilty si Lisa sa kasong murder at tampering with physical evidence. Siya ay sinentensyahan ng life imprisonment sa kasong murder at twenty years na pagkakakulong sa kasong tampering with evidence. Si Nina at Charles naman ay nag-plead guilty sa kasong tampering of evidence at ang pending case nila sa kasong murder ay na-dismiss. Shout out kina Nel Inampo ng Tagaytay City, Maria Lee Makilan, Chris Albofera ng Oman at Mahiro Chan ng Jordan. Maraming salamat! Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!